Yo, what's up mga idol? For today's video mga idol, mobiyahe ta karon og uh, south mga idol. Adto ta sa Malabuyoc, uh, sa among probinsya mga idol, sa uh, taga Mahanlod. Shout out ninyo tanan diha og uh, shout out sa tanan akong mga followers no. Uh, kanunay nga nagtan-aw sa ato nga mga video. So ubani ko ninyo mga idol sa amo ang uh, biyahe karon, kuyog ang ako ang Paris. Og naa mi karon nanok ka diri sa balay no, sa Opera no. Unya ay nakalimot man ta sa atong lisensya og dala diri sa atong bag, atong balik dito sa sulod kay importante mong gud kay ni pud ang atong ang lisensya, uh, magmaniho ta sa ato ang uh, motor kay uh, mao sa ni ato ipakita og naay mga inspection bitaw, naay mga L T O or mga dakop ba. Nasa ni atong iro ay nga uh, ganahan pud mo kuyog, uh, wala lagi praygon kaning iro ah, si Milo mo na siya. O nya kay uh, nakuha naman nato atong lisensya sa sulod sa kwarto no, ato na ning isipti diri sa bag kaya uh, di na ta magla di na ta maglangay kay udto na kayo. Uh, hapit na siya alas hapit na jud siya alas nuwebe mga idol. Nya uh, init na kay biyahe karon. Nya tara, unsa na dugayan, let's go na.
Oh. <laughs> Ay, nabili nila. Ay. Relax lang. Atayo pa gani. Alright.
Tapos nagtiil ako. Kay insuran og kuan awas.
Reckless. Reckless driving. Hayahay ra kay wa man ipasuway kalisod.
So karon mga idol og uh, nakabantay mo nga ato ang uh, action camera murag ni action og uh, naog mga idol no, di na makita ang uh, uh, unahan ba, di na makita tungod kay ang ato ang uh, action camera mga idol katagak ko na ni siya mga idol. Kuan kaayo magani kay nagunita na ko ni pagkatagak mga idol o mao na ni siya mga idol. Diri na lang gid kutob atong video mga idol. Daghang salamat mga idol, salamat sa inyong pagtan-aw.